Parati na lang daw po kayong kumukontra. <laughs> Oh, 'di ba? Ito yung mga tanong po ng mga karamihan ng ibang mga kababayan po natin. Ano, saan daw po ba nanggagaling yung hugot ninyo, yung galit ninyo sa mga Duterte? 'Di ba? Yun ang sinasabi po ng mga karamihan ng mga kababayan natin kapag pinag-uusapan po si Teacher France Castro. Aside doon po sa mga batas na inyong nagawa.
Siguro kontra ba kay Duterte ang pinag-uusapan o kontra sa gobyerno?
Kontra sa gobyerno at kay Duterte.
Kay Duterte. Well, kung titignan naman yung record ko, no, sa mga bills na sinang-ayunan at hindi, mas marami naman yung sinang-ayunan namin na bills from the majority. So, hindi naman lahat kinokontra. Hindi lang kami nagko-compromise doon sa tingin namin ay kontra mamamayan na mga batas. So, the same way with the Dutertes. Kapag syempre may sinasabi sila na anti-mamamayan or against my person, syempre, sagutin ko naman yon kasi baka yun ang magmarka sa taong bayan kung hindi ko sinasagot.
Hmm.
Alam na, pag sumagot ka o hindi, <laughs> parang may masasabi sa'yo, no? Kaya dapat sasagutin mo na lang, no, yung mga sinasabi.
Oo.
Katulad niyan, di ba? Wala yatang press release si Duterte, Sara Duterte, na hindi ako binabanggit. <laughs> Di ba? So nakita ko yung kanyang ano, and even in her petition or petition ng kanyang mga supporter, binanggit pa ako doon na isang item, no, na <laughs> parang hindi, parang ako lang yung nagpasa ng impeachment complaint, no. So yun, so kailangan natin yang sagutin para maintindihan ng mamamayan kasi pag hindi natin yan sinagot, well, hindi matututo yung taong bayan, hindi sila magkakaroon ng totoong information.